So, welcome mga kapinoy ngayon. So, nandito ako sa Jollibee. So, nag-order ako ng sundae. And then, nandito tayo sa Antipolo Rizal. So, pupunta tayo ng Golf Valley sa Antipolo Rizal.
Bataan Port sila, be. Bataan Port.
Tapos,
Bakit mahal ka? Samantalang 650 metric tons lang naman.
Tapos kumakain tayo ngayon ng masarap na sundae. So, ito yung sundae sa Jollibee. So, sobrang dami binigay sa akin. Siguro idol ako na nagbibigay. So, ngayon, nandito tayo, nag-aantay. So, sobrang aga talaga ng biyahe namin. Almost siguro wala lang isang oras pa galing ko sa Star Mall sa EDSA, sa Shaw Boulevard. So, nag-MRT kami papuntang Shaw Boulevard. So, yun yung mga kapinoy. So, sobrang ganda ng biyahe natin ngayon. So, so far so good naman, walang problema. Mabilis lang yung ano natin, recovery. So, walang problema. Ayan mga kapinoy, dito sa Antipolo Rizal, medyo umaambon lang. Yun lang. Ang pinaka ano talaga sa lahat na magbabakasyon o magpupunta sa isang lugar kapag umaambon talaga sobra. So, hindi talaga maiwasan na mabahalas. Of course, dito sa lugar na to, di ko masyado kabisado dito sa Antipolo Rizal. So, mapapansin nyo itong intersection na to dito sa SM Antipolo Rizal na pag stop mo dito sa, pag sinabi mong Valley Golf or Golf Valley, madadaanan mo siya pag pumunta ka ng Tanay. Tanay.
Be, 800 per metric tons delivered.
800?
Port lang, Botolan Port. Ano? Bataan Port lang.
Compute, i-compute mo muna.
Ngayon mga kapinoy, sobrang lamig ang sundae. Sobrang dami. So work compare dito sa Jollibee mula sa Antipolo Rizal. So sobrang cool, sobrang ganda. So welcome na welcome kayong pumasok dito sa Jollibee. Of course, take some unwind. Sinasabi nila. Sobrang sarap. Yun mga kapinoy, so still subscribe lang tayo tapos tuloy-tuloy tayo sa episode natin para sa iba pa nating update. Mag-comment lang tayo kung saan magandang puntahan para ma-visit natin yan at vlog na rin natin. So, still watching.